Naglalagay ako ng ano. Kakainin nila to. Hala! Wala na. Hala! Hoy!
Boss.
Nanguha kayo sa ano?
Push and pull.
Hala! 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 Ah, kagaling dito pa inano sa...
Huwag mo kasi dyan laglag.
Hoy! <laughs> Ala! Hala, nagkalat-kalat. Nagkakain sila ng ano? Ba yan?
No.
Kumakain sila ng mani. Hmm? Mas, um. <laughs> Galing. <laughs> Pati yung ano, ibang klaseng mani kasi ito eh. Ano siya, iglot, yung parang chicheria siya. Pati balat niya.
Ano na?
<laughs>
Lo! Tumubok.
Dumikit. Para kasi siyang ano, iglot, yung parang chicheria. Na kahit nasa balat. Nasa balat, may balat siya. Yan oh. Talaga.
Eh, sa mo. Oo, yun. Kain na ako natugas na kahit pa ako ano. Papasok ng matong. Tulog ako. Kinasok ka din niya daw, ma? Ano yun eh? Pagiging mo ito.
Grabe ng kalat.
Ah. Ano na?
Ay, sa inyo.
Tikul. Sa mo.
Na! Uy! Nagaling dyan pa talaga sinasahod eh.
Patikim mo.
Hmm. Kukuha, tapos di na lang uubusin.
<laughs> Sa ilong mo. Nasa ilong. Nasa ilong yung mayaman eh.
Ibang klaseng may kasi.
Hindi. Pagkakain ka, bigyan mo sa kanila yung
Hmm?
mga durog-durog eh, oh.
Hindi naman inubos. Wala siguro nila chicheria ay na. <laughs> Pati si Luna oh.
Ang tamis.
Oh, kita mo? Kinalat mo lang. Hmm.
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 Hindi kasi ito eh.
Bigyan mga ito ng mama. Oh. Ubusin yan, oh. Mm, mm, mm. Ang kalat.
Hmm.
Hoy.
Cool.
Yun, nagkakain sila ng mani. Luna, ito Luna, oh. Mm. Mm. Ang amoy niya. May amoy yung balat kaya siguro gusto niya. Kaso hindi naman kinakain. Oh, kinukuha mo lang, hindi mo naman kinain. Hmm, kumain ng mani yung mga pusa.
Oo, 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 oo. Bakit ba kasi nangangaway?
Ano gunting ko? Ano mo? Research ako eh. Science.
Gutom nunang. Kalat lang kayo dyan, no? Hmm, kalat na sila. Shine.
Hindi ito.
Pinagkakain niyo yung mani, ah. Tapos kinalat nyo lang, oh. Shiny. Kainin mo, Shiny, oh. Yung laman lang, Shiny. Wag na yung balat. Wala na, hoy. Mangalkal ka naman. Ah.
Oh, gunting ko.
<laughs> Ginawang ano ni Tikol, oh. Ah, Shiny. <laughs> Ayaw mo lang. Ah! Max, ay Max, Luna. Lo.
Ayos ka magata. Tumutunog oh.
Ang ganda ng ano.
Mukbangers. Hindi niya makagat.
Ibigay mo lang yung laman, huwag yung balat.
Wala yung balat.
Kala siguro niya, chichirya eh, oh. Agay! Yung lamon yung kamay ko. Tikol, ako, bukas ka lang ng bukas, Tikol, ng ano, tas di mo naman kinain. Ah. Okay!
Oh.
Kamay ko na yung kinain.
Sa mukha kasi yung kamay oh. Ay, ulay. Nagat yung kamay ko sa pakikita. <laughs> Nakagat din ako.